Ayan mga galit. Naka-ready na sila mga galit. So, ito yung nakaputi, ano to? Rigger. Rigger ang tower crane yan. Ito yung taga-abang sa dyan. Rigger yan mga galit. Siya yung taga-abang dyan pag sumasabit sa mga ano. Ayun na oh. Yung bandera. Yung mga bandera mga galit. Kailangan malakas, alalay lang, alalay. Bali tatlo naman kaya mga galit eh. Ano. Stopper tapos sa gitna. Ayan sila mga galit. Nakaready na sila mga galit. Ayan ang mga galit. Ayan ang abang ha. Ayan yung abang mga galit oh. Siya ang abang. Ayan sila mga galit. Ah, naka ano na mga galit. Naka-ready na sa taas. Ayan. Bali ano siya mga galit, tatlo. Tapos isa taga-abot. Yan ano. Tapos may tatlo pa doon taga-tulak kasi medyo mahaba mga galit, 12 meters kasi yan eh. Medyo mabigat, mabigat din eh. Pero ano lang naman, 32 mm lang naman mga galit. Ayun oh. Isa sa taas mga galit, malakas yan. Kaya yan ang lagi nagbabandera sa amin. Yan oh. Eh, ano yan, si Manuel. Yan ang lagi nagbabandera kasi yung bandera doon namin isa absent.
Ako na ito, na ito.